Tutulungan na sila ngayon kung papaano nila matatanggal si V P Sara Duterte.
Singilan time, eh, ano masasabi ninyo mga partner doon sa mga universities na atat na atat sa impeachment ni V P Sara? Pero, di ba, napakarami rin namang mga issues, corruptions, di ba?
Mm.
Ang dami rin namang ini-expose, yung PhilHealth and all. Bakit dito lang sila sa tingin mo uh, nakikialam sa impeachment?
Nagtutulong-tulong na kasi yung mga Pinklawan dahil uh, tsaka to si Romualdez, yung mga tanso, para sa twenty twenty-eight election.
Mm.
Kailangan talagang mawala sa balakid nila eh itong si V P Sara Duterte para nga naman manalo sila na presidente sa twenty twenty-eight. So tulungan na sila ngayon kung papaano nila matatanggal si V P Sara Duterte. Kaya pikit mata sila doon sa mga ibang issue. Diba? Ito nga eh, halimbawa na nga lang eh, yung issue nung uh, suhulan uh, para magkaroon ng impeachment, diba?
Mm. Yan.
Sino ba nagsabi nun? Si Tiangco mismo.
Mm-hmm.
Hindi naman po nanggaling yun sa kampo ng mga Duterte. Mismong galing sa kampo nila, nagkaroon ng suhulan para pumirma sa impeachment ni V P Sara Duterte.
Mm.
Eh bakit hindi nila yun tinitignan? Diba? If they are really against corruption, dapat yun ang kanilang isa sa mga pinag-uusapan. Pero hindi eh. They're
Paano naman naging corruption yun, Banat By? Eh, mapupunta naman sa tao yung pera.
sigurado ka mapupunta.
Ayun lang.
Hindi, yun ang tanong doon.
Ayun lang.
Tsaka una-una, that's illegal. Kasi yan nga yung pork barrel eh.
Mm.
Pinapalitan lang nila ng pangalan. Kaya nga tinanggal yan noon. Kasi nga dahil nga ginagamit yan for their advantage. So, tinanggal yan.
Mm.
So ngayon, eh bakit nila ibabalik in a different form? Wala na nga lang yung salitang pork barrel, di ba? Uh, so, ganun yung issue na yan. Eh bakit hindi nila yan uh, ungkatin din? Eh, sa totoo lang, mas malaki po yan kaysa sa confidential funds. So, ibig sabihin, talagang kaplastikan yung ginagawa nila.
Mm.
And they're not anti-corruption, they're anti-Duterte.
Mm.
Alam mo, ako, simple lang. Ito ah, ah, seryoso ako dito. Baka kasi akala nila hindi ako seryoso dito sa sasabihin ko. Ah, gusto nyo mapahina si V P Sara. Gusto nyo ah, manalo. Kasi alam naman natin na ang kalaban talaga nila dito si V P Sara eh. No? So kaya gumagawa sila ng paraan para i-eliminate yung talagang ah, lamang. Actually, malaki ang lamang talaga ni V P Sara. Eto, tandaan nyo itong sasabihin ko. Gawin nyo to, mga dilawan. Even si Romualdez, gawin mo to kung gusto mo talagang matalo to si V P Sara. Hindi mo kailangan gumastos ng malaki. Actually, kumampi ka lang. Kumampi ka kay V P Sara, tapos i-push nyo yung Imee Sara o yung Sara Imee, ikalalaglag ni Sara yon. Push nyo lang, hindi kayo mahahalata.
Ah, biglang makaka-, tingnan nyo, makakalusot dito yung ano, yung mga pambato nyong pula o dilaw. Kasi ano eh, nahahati ang uh, D D S dito kay Imee. Eh, alam naman natin na ang karakas talaga nito si Imee, talagang Marcos pa rin yan. Huwag tayong maglokohan.
Mm-hmm. Mm, pero speaking, oh, bumalik tayo dun sa uh, statements ng mga universities na parang sinasabi nila na kailangan matuloy itong uh, impeachment kay V P Sara, unconstitutional. Pero kamakailan lang, merong napakalaking iskandalo. Una, patungkol dyan sa PhilHealth. Pangalawa, itong iskandalo ng eleksyon. Bakit kaya dito sa eleksyon, hindi sila nakikialam?
Mm.
Eh, napakalaki ng bilang ng mga boto na hindi na-count, nag-count sa, sa mga senador.
Mm.
Eh, seventeen million yan, Coach Oli.
Mm.
At may alam naman natin na yung boto na yan, kung kanino yung mga boto na yan. Hanggat hindi pumapayag or nag-a-adhere sa constitutional mandate niya itong uh, COMELEC at hindi nagbibilang uh, ng manual, eh, it is going to be safe to assume na itong mga boto na to, eh, boto ng Duterte seven ito.
Mm.
Hindi ba? Kasi kung makikita natin, is, uh, for example na lang, five point six million ang boto ni Pastor Apollo Quiboloy. Diyan lang, napakarami na, napakarami ng question. Kasi members alone ng Kingdom of Jesus Christ, eh, within the avenue of that. Eh, imposible naman na napakalaki ng boto ni Senator Bong Go, ni Senator Bato de la Rosa, tapos ang boto ni Pastor Apollo Quiboloy, eh, napako na sa five point six million. Eh, kung ma- makakount yung seventeen million votes na yan, o imaginein mo kung gaano kalaking boto sana yung nakuha nung Duterte seven. Kasi parang sa Duterte, lumalabas na si, uh, si Pastor Quiboloy yung nasa dulo eh.
Mm.
O hindi ba? Siya yung nasa dulo at five point six million. Imagine, kung seventeen million yung boto na hindi nabilang, let's just say, for example, eleven million, dyan sa seventeen million na yan, napunta sa kanya. O di, meron sana siyang, nakapasok sana siya.
Mm.
Di ba? Doon sa labindalawa, eh, meron ngang agam-agam ang mga kababayan natin na it was distributed daw kay uh, Kiko at Bam. Banat By.
Ang matindi pa dyan, yung, di ba sinasabi nga yung member, siyempre may family pa yan.
Mm.
Tapos ang uh, pinaka ano dito, eh, Kung papansin ninyo ha, di ba may mga pinopost yung mga, mga, mga Duterte, makikita ninyo nandun pa rin yung ano nila eh. Sa bawat lugar na pinopost nila, mataas talaga sila. Pasok sila dun sa twelve.
Mm. Sa, sa M U P lang.
Di ba? Oo. Oo, hindi. Napakarami pong masasabi mong ebidensya. Kaya nga alam mo, uh, hindi naman natin sinasabi na dinaya ng COMELEC, pero kung hindi talaga, eh bakit di na lang talaga kasi mag-manual counting? Kahit mamili lang ng ilang, ilang location, di naman sinasabing lahat eh. Gawin nyo naman yung trabaho ninyo, mag-manual counting kayo. Kasi alam nyo, eto ah, napakaraming issue sa lipunan. Pero bakit importante ito? Kasi nakakabit ang lahat ng issue na ito sa mga kandidatong naiboboto natin. Eh pagdating ng twenty twenty-eight, isipin nyo ha, kung hindi na-resolve yung pagdududa na yan at nadaya si V P Sara Duterte, oh, alam naman natin, ang taas-taas na eh. Pag nadaya si V P Sara Duterte, anong mangyayari? Anim na taon tayo magdudusa na naman. Eh, ano yun? Dusa sa pagkain, sa trabaho ngayon. Bumababa ang, ang uh, trabaho. Yung mga may mga walang trabaho, tumataas. Yung mga trabaho na nauubos na. So anong, anong ibig po sabihin natin? Anim na taon yan. Kaya hindi pa pwedeng ignore-ignore na lang natin itong issue na ito. Kasi isipin nyo ha, ilan si V P Sara Duterte ngayon pagdating sa yung sa survey ng presidential? Anong pagitan nila nung kasunod niya?
Konti lang, konti lang. Mga sampung porsyento lang, Banat By.
O, sampo. O, sabihin na natin fifteen percent. fifteen. O, twenty percent. Para yung mga duda pa. O, twenty percent yung pagitan. Anong ratings ni V P Sara Duterte at ni Pangulong Duterte at ni Marcos nitong nakaraang eleksyon? Mahigit ang lamang nila ay twenty percent.
Mm.
Eh bakit natalo yung Senate ni P R R D? O, eh kasi nga, na-magic.
Mm.
O, ibalik natin ngayon sa twenty twenty-eight. Ganon din sa twenty twenty-eight. Mas mababa pa ang pagitan nung, nung sumunod sa kanya si Robredo.
Mm.
So, mas madaling dayain yan. So, kung hindi natin naayos yung issue ngayon, anong ibig sabihin ko? Mayayari tayo sa twenty twenty-eight. Huwag nating pagtakpan yung mga issue na ano na medyo okay naman discuss din, pero medyo mababa, oh, 'di ba? Kasi apektado nga tayo, anim na taon 'yan.
Mm, eh,